Bakit pinatay si Neji? Ang totoong dahilan ni Masashi Kishimoto. Sakripisyo para kay Naruto. Sa kwentong ito, malalaman mo ang buong katotohanan kung bakit pinatay ni Masashi Kishimoto si Neji Hyuga sa Naruto Shippuden. Isang karakter na malapit sa puso ng mga fans, isa sa mga pinakamagaling, matalino, at may malalim na pinanggalingan. Bakit siya ang piniling isakripisyo? Pwede namang iba. Alamin natin ang kasaysayan, ang mga simbolo sa likod ng kanyang kamatayan, at ang mensahe ni Kishimoto para sa atin lahat. Watch till the end para malaman mo ang kasagutan. Pagkatapos nitong isang intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take
Isang gabi sa gitna ng digmaan, may isang ninja na tumayo sa gitna ng panganib, hindi para sa sarili, kundi para sa mga kaibigan. Siya si Neji Hyuga. Ngunit sa isang iglap, isang tanong ang bumalot sa isipan ng mga tagahanga, bakit siya ang pinatay? Si Neji ay kabilang sa kilalang Hyuga clan, isang lahi na taglay ang Byakugan, isang dojutsu o mata na may kakayahang makita ang chakra network. Isa siyang prodigy o henyo mula pagkabata. Ngunit kahit ganoon, nabuhay siya bilang branch member, na nangangahulugang hindi siya lubos na malaya. Isa siyang simbolo ng kapalaran, ng pagpapasa Diyos, at pagtanggap sa sistema. Kilala si Neji bilang seryoso, tahimik, pero sobrang talino sa pakikipaglaban. Hindi siya madaling maunawaan noong una, pero kalaunan, lalo na nang talunin siya ni Naruto sa Chunin exams, nagbago ang kanyang pananaw. Naniniwala na siya ngayon na hindi nakasulat ang kapalaran ng isang tao. Sa ikaapat na Great Ninja War, lahat ng shinobi ay nagkaisa para harapin ang Allied Shinobi Forces kontra sa mga kalaban na sina Obito, Madara, at ang Ten Tails. Dito natin nakita kung gaano kahalaga ang samahan ng Team Naruto, Naruto, Hinata, at Neji. Sa isang punto, tinarget ng Ten Tails si Naruto gamit ang deadly attack. Tumakbo si Hinata para protektahan siya. Ngunit sa loob lamang ng isang iglap, pumagitna si Neji. Tumanggap ng diretsyong atake. Walang pag-aalinlangan. Walang takot. At doon, siya'y bumagsak. Marami ang nagalit. Marami ang nalungkot. Bakit si Neji? Tanong ng lahat. Bakit hindi si Kiba? Si Shino? Si Tenten? Bakit kailangan pang may mamatay? Para sa maraming tagahanga, si Neji ay main character level. Isa siyang representation ng growth, ng second chances, at ng pag-angat sa limitasyon.
Kaya't ang kanyang pagkamatay ay nagmistulang isang sampal sa puso ng fans. Ito na ang tunay na dahilan ni Kishimoto. Ayon mismo kay Masashi Kishimoto, kailangan ng isang malaking sakripisyo sa kwento. Hindi lang dahil gusto niyang pumatay ng karakter, kundi para ipadama sa mga manunood ang lalim ng digmaan, at higit sa lahat, ang halaga ng buhay at pagkakaibigan. Si Neji ay ginawang symbolic barrier na binuwag para tuluyang mapalapit si Naruto kay Hinata. Oo, sa mata ni Kishimoto, isa ito sa mga hakbang para patibayin ang Naruto-Hinata na love story. Dahil sa sakripisyo ni Neji, mas lumalim ang koneksyon ni Naruto at Hinata. Dito rin nakita ang paghubog sa puso ni Naruto, na kahit siya ay pinuprotektahan, hindi siya almighty. May nawawala pa rin. Isipin mo ito, si Neji ay simbolo ng paghawak sa kapalaran ng sarili. Kaya't ang kanyang kamatayan ay simbolo rin ng pagpapaubaya, hindi sa sistema, kundi sa kapakanan ng mas nakararami. Ito na ulit ang tanong ng maraming Naruto fans. Bakit hindi na lang siya nailigtas? Madaling sabihin, eh di sana may medical ninja na lang. O, sana ginamitan na lang ng teknik ni Tsunade. Pero sa storytelling, hindi ito palaging posible. Ang fiction, lalo na ang anime, ay kailangan ng emotional gravity. Kailangan may mawala para mas ramdam natin ang bigat ng laban. Kung laging may plot armor, mawawala ang sense of danger, ang reality ng kwento. Sa totoo lang, si Kishimoto ay hindi basta-basta pumapatay ng karakter. Pero kapag ginawa niya ito, may dahilan. Conclusion, ang kasagutan. Bakit pinatay si Neji Hyuga? Dahil kailangan ng kwento ng bayani, hindi lang si Naruto, kundi tayong lahat, ng isang paalala. Na sa tunay na laban ng buhay, may mga taong kailangang magsakripisyo. At ang sakripisyong ito ay hindi palaging madaling tanggapin. Si Neji ay isang martir, hindi dahil siya'y walang halaga, kundi dahil siya ang pinakamay halaga sa sandaling iyon. Isinakripisyo ang sarili, hindi para mamatay, kundi para gumising ng damdamin, para itulak ang bida, at para ipaalala sa atin na ang kapalaran ay kaya nating baguhin. Pero minsan, may presyo.